Boss, pwede magtanong, boss? Anong lugar to, boss? Ano?
Yung vlogger, sir?
Po?
Ikaw yung vlogger?
Ano po yan?
Ay, akala ko ikaw yung vlogger na ano.
Hindi man, hindi man, sir.
Humihingi ng ulam sa fiesta.
Hindi po. Ay, makapal po yung mukha nun. Hindi ako.
<laughs> Ikaw yung vlogger na, sir.
Hindi ako yun, sir.
Ikaw.
May pagkain kayo?
<laughs> Yung vlogger to, yung humihingi ng pagkain eh.
May pagkain kayo, sir?
Shanghai? Wala kaming Shanghai, boss eh.
Okay lang yun. Pero may pagkain.
Oo, meron.
Sige, pwede na yan.
Happy Fiesta! Keeper! Ako na eh! O, dyan! Ano yan, may plastic yan? O,
Wala po. Ay, sir. Anong pamilya kayo dito, sir? Anong pamilya kayo?
Sanchez Liwanag.
Sanchez, tsaka?
Liwanag.
Liwanag, ah. Sir, diretso na ako sa pagkain niya, na, sir.
Kapal ng mukha mo!
Hindi na rin. Ay, hello po. Ay, hello po. Ah, ganon?
Kinukwento ka pa lang namin eh.
Kanina? Happy Fiesta po, ha? Kaya makapaglakad.
Ano sa English ang "ang kapal ng mukha mo"? Your face is rough.
<laughs> Paborito ko yan, baby. Estofado. Estofado ini?
Oo, yata.
<laughs> Oo, estofado to. Sa tagal ko na nakikipamiesta, kabisado ko na yung mga ulam. Estofado.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan. Sa sobrang galing mong magbalik, nauuwi mo yung handaan. Kumain lang, wag nang magbalot po. Mangakong di ka maghahakot po.
Last ya nga pag ne, ba masali. Masali, nu makanyan.
Tamba lang.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning. Kung kapalit nito'y walang paglaho mang matingin.